Ito ang mga International Hall of Famers sa N B A na natapos ang karera nila na walang medalya sa Olympics. Bagamat mahusay na sila sa liga ng mga Amerikano, naging mahirap naman para sa kanila ang umabante sa tornamento ng Olympics para magkamedalya. At isa sa mga dahilan, kulang ang suporta mula sa ibang players sa kanilang national team. Sa kabilang banda, may mga international stars na umukit ng kasaysayan sa N B A, pati na rin sa pagbibigay ng karangalan sa kanilang bansa. Halimbawa dyan sila Toni Kukoc ng Croatia, Arvydas Sabonis ng Lithuania, Vlade Divac ng Yugoslavia pa noon, Pau Gasol ng Espanya at Manu Ginobili ng Argentina. Mga ganap na Hall of Famers na yan ngayon na nagbigay din ng karangalan noong maghatid sila ng Olympic medal sa kanilang mga bansa. Narito ang apat na international N B A stars na nakaluklok na sa Hall of Fame, ngunit bigo na makakamit ng kahit isang medalya lamang sa Olympics. Inducted noong twenty twenty-three sa Hall of Fame ang seven-footer German basketball star na si Dirk Nowitzki. twenty-one years sa Dallas Mavericks ang nakapagbigay ng unang kampeonato sa franchise. Tangan din niya ang isang League M V P, Finals M V P at labindalawang All N B A accolades. Up to this point, si Nowitzki pa rin ang kinikilalang greatest European player ever sa N B A. Bagamat marami nang nasa pintuan para agawin ito sa kanya. Mahirap talaga pantayan ang naging karera ng fourteen-time All-Star. Subalit hindi kasing kulay ng kanyang N B A career ang mga karanasan niya sa Olympics. Maraming beses nabigo ang German Hall of Famer na bitbitin ang kanyang bansa sa torneyong ito. Hindi nag-qualify ang Germany sa two thousand at two thousand four Summer Olympics at noong two thousand eight dumaan pa ang Germany sa qualifying tournament para lang makuha ang huling slot na sasabak sa Beijing. Ang Olympic appearance ng Germany men's basketball team noong two thousand eight ang una nilang sabak muli magmula noong nineteen ninety-two. sixteen years ang inintay ng mga Aleman para muling silang masaksihan sa Olympic basketball stage. Napili si Dirk na maging flag bearer ng Germany sa opening ceremony ng two thousand eight Beijing Olympics. Out of twelve players sa roster ng Germany, tanging sila lang ni Chris Kaman ang mga N B A players nung mga panahon na yon. Naipanalo nila ang unang laro kontra Angola, ngunit nasundan naman ito ng apat na talo galing sa Spain, China, Greece at U S A. Nagtapos ang Germany sa record na one four. Hindi na sila umusad sa next phase ng tournament at nagtapos bilang pangsampu sa lahat ng mga bansang kalahok. Umaverage si Dirk ng seventeen points at eight point four rebounds. Hindi muli nag-qualify ang Germany noong twenty twelve at twenty sixteen Olympics. Ang two thousand eight ang nagsilbing una at huling appearance ni Dirk Nowitzki sa torneo. Pumunta naman tayo sa ikinukonsidera ng N B A na greatest Canadian basketball player, si Steve Nash. Nailuklok sa Hall of Fame ang Canadian point guard noong twenty eighteen. Tangan niya ang dalawang League M V P awards, seven-time All N B A at walong beses din naging All-Star. Isama na rin natin dyan yung pagiging assist champ niya ng limang beses at pagiging parte ng N B A seventy-fifth anniversary team. Sa kasalukuyan, panglima si Steve Nash sa all-time leaders in assists na mayagpag ng husto ang gwardiya sa bakuran ng Phoenix Suns. Ngunit bigo naman siyang magkasingsing despite being a two-time M V P ng liga. Ito marahil ang butas na pwedeng mag-alis sa kanya as Canada's greatest N B A player ever. Dahil may mga nakaabang na Canadian players ngayon sa liga na mahuhusay din. Pwedeng isa sa kanila maungusan ng mga narating ni Nash. Dahil bukod sa walang singsing, Hindi rin nabitbit sa tagumpay ni Nash ang Canada sa Olympics dahil buhat nang magsimula siya sa N B A hanggang sa magretiro siya. That's from nineteen ninety-six up to twenty fourteen, isang beses lang nakatuntong sa entablado ng Olympics ang men's basketball team ng Canada. two thousand Sydney Olympics ang kaisa-isang torneo na nalahukan ni Nash. Noong mga panahon na to, wala pa sa kanyang prime si Steve sa N B A. four one ang naging record ng Canada sa Group B during the preliminary round. Pagsampa nila sa quarterfinals, nalaglag sila sa kamay ng France. Tinapos ng Canada's men's basketball team ang two thousand Sydney Olympics na nasa ikapitong pwesto. Nagtala si Nash ng thirteen point seven points, three point three rebounds at team high six point nine assists. Mula nun, hindi na muli nakabalik sa Olympic stage si Steve Nash. Tinuturing na icon at legend si Yao Ming sa China. Nung panahon niya, powerhouse talaga ang bansang ito sa Asia. Ngayon, nasa Hall of Fame status na si Yao Ming. Nailuklok siya noong two thousand sixteen. eight years lang ay tinagal nito sa N B A. Played for Houston Rockets, averaging nineteen points per game, nine point two rebounds, and one point nine blocks. Apat na beses nang pumasok sa playoffs ang eight-time All-Star at walang nakamit na singsing sa buong panahon niya sa liga. Badbad ng injuries ang karera ni Yao, kaya naman umabot lang ng four hundred eighty-six games ang inilaro niya sa N B A. Ngunit sa international stage, maraming nakamit si Yao, lalo na sa mga turnamentong pang-Asya. Sa Olympics naman, may tatlong appearance rito si Yao Ming, noong two thousand sa Sydney, two thousand four sa Athens at two thousand eight sa home court nila sa Beijing. Umabot lamang sa ikasampung pwesto ang China sa two thousand Olympics, habang parehas namang eight spot finish lang ang mga Chino noong two thousand four at two thousand eight. Sa makatuwid, walang medalyang natamo ang seven foot six Chinese basketball star para sa kanyang bansa. Sa tatlong tornamento ni Yao sa Olympics, six wins and thirteen losses ang naging record ni Yao. Nagtala siya ng sixteen point nine points and seven point nine rebounds na average. two thousand eight na ang naging huling torneo ni Yao sa Olympics at twenty eleven naman siya nagretiro sa N B A sa edad na thirty. Inducted na sa Hall of Fame ang French point guard na si Tony Parker. Drafted noong two thousand one, tumagal ng eighteen years si Parker sa liga, kung saan seventeen seasons doon sa uniforme ng San Antonio Spurs. Dito siya nagkampiyon ng apat na beses, nag-Finals M V P at naging All-Star ng anim na beses. Siya ang unang European player na naging Finals M V P sa liga. Bagamat two thousand one siya nagsimula sa N B A, naghintay pa siya ng labing isang taon bago ang kanyang Olympic debut dahil hindi nag-qualify ang France sa two thousand four at two thousand eight Summer Olympics. Sa London ang unang salang ni T P sa tornamento. Noong two thousand twelve Olympics, umabot sila sa quarterfinals, ngunit napataob ng Spain. At halos walang pinagkaiba ang kapalaran nila sa twenty sixteen Rio Olympics. Nakaharap nila ang Espanya sa quarterfinals, ngunit hindi nakatawid ng tambakan sila nito. Matapos i-anunsyo ni Tony Parker ang kanyang pagreretiro noong twenty nineteen, kasabay naman nito ang paglakas ng France Men's National Basketball Team. Di na siya nakasama sa ginanap na Tokyo Olympics kung saan silver medalist ang bansa niya. At ngayon twenty twenty-four, silver muli ang naiuwi ng France. That's back-to-back Olympics na may medalya ang France. Gayunpaman, hindi naman maitatanggi na kay Parker nag-ugat at nagsimula ang golden age ngayon ng France sa international basketball stage.
Hindi garantiya ang medalya ng Olympics sa kahit sinong magaling na player, kahit Hall of Famer ka pa. Sino kaya sa mga current international players ngayon sa N B A na future Hall of Famers din ang maaaring madagdag sa listahang ito? Magkamedalya kaya balang araw sa Olympics sila Luka ng Slovenia, S G A ng Canada, o di kaya si Giannis ng Greece? Ito ang magandang abangan natin. Salamat sa pagsuporta, sa likes, sa mga shares. Ito ang Dribble Access.